Paghahambing ng lakas ng mga superbagyo, Yolanda, Odette, at Uwan. Ang mga superbagyong Yolanda, Haiyan, twenty thirteen, Odette, Rai, twenty twenty-one, at Uwan, twenty twenty-five, ay ilan sa mga pinakamalakas na bagyong tropikal na tumama sa Pilipinas. Umabot ang Yolanda sa pinakamataas na hanging three hundred fifteen kilometers per hour, na ginagawa itong isa sa mga pinakamalakas na bagyo na naitala sa buong mundo, na nagdulot ng malawakang pinsala sa silangang Visayas. Ang Odette, bagamat bahagyang mas mahina, ay nagkaroon pa rin ng patuloy na hanging one hundred ninety-five kilometers per hour at mabilis na lumakas bago maglandfall, na nagwasak sa mga rehiyon ng Visayas at Mindanao. Ang Uwan, isandaan at walumpu't lima hanggang two hundred five kilometers per hour, isandaan at labinlima hanggang one hundred twenty-seven miles per hour, na isang mas kamakailang bagyo, ay mabilis na lumakas dahil sa mainit na temperatura ng dagat at mababang wind shear, na umabot sa super typhoon status, na may malaking pag-ulan at pagbaha sa mga apektadong lugar. Bagamat lahat ng tatlong bagyo ay may parehong klasipikasyon na super typhoon, nag-iiba ang kanilang intensidad, bilis ng hangin, at sosyo-kapaligirang epekto. Ang Yolanda ay walang kapantay sa lakas, ang Odette ay kilala sa mabilis na paglakas nito, at ipinakita ng Uwan kung paano maaaring mag-ambag ang mga salik ng klima sa mas malalakas na bagyo sa paglipas ng panahon. Ang pag-unawa sa mga pagkakaibang ito ay nakakatulong sa paghahanda sa sakuna, mga sistema ng maagang babala, at edukasyon sa pagiging matatag sa klima. Bagyong Yolanda, Haiyan, twenty thirteen. Pinakamataas na patuloy na hangin, alternasyon three hundred fifteen kilometers per hour, one hundred ninety-five miles per hour. Kategorya, Super Typhoon, katumbas ng isang Category limang hurricane. Presyon, alternasyon eight hundred ninety-five hectopascals, isa sa pinakamababa na naitala. Epekto, malawakang pinsala, lalo na sa silangang Visayas, pinakamalakas na bagyo na naglandfall sa naitalang kasaysayan. Bagyong Odette, Rai, twenty twenty-one. Pinakamataas na patuloy na hangin, alternasyon one hundred ninety-five kilometers per hour, one hundred twenty miles per hour. Kategorya, Super Typhoon. Presyon, alternasyon nine hundred fifteen hectopascals. Epekto, malubhang pinsala sa Visayas at Mindanao, mabilis na paglakas bago maglandfall. Bagyong Uwan twenty twenty-five, kamakailang bagyo, bineripika pa mula sa mga ulat. Pinakamataas na patuloy na hangin, alternasyon isandaan at walumpu't lima hanggang two hundred five kilometers per hour, one hundred fifteen hanggang one hundred twenty-seven miles per hour. Kategorya, Super Typhoon. Epekto, malakas na pag-ulan, pagbaha, at pinsala sa hangin sa mga apektadong rehiyon, lumakas dahil sa mainit na temperatura ng dagat. Buod, ang Yolanda ay malayo na pinakamalakas sa mga tuntunin ng bilis ng hangin at presyon, ang Odette ay nagkaroon ng mabilis na paglakas ngunit bahagyang mas mahinang hangin, at ang Uwan, bagamat malakas, ay bahagyang mas mababa sa Yolanda sa pinakamataas na intensidad.